Wow, grabe. Grabe yung pagkabalot niya, oh. Balot na balot talaga. So guys, kakain tayo ng balot. Yan. Ito yung balot.
Pahingi naman, kuya.
Bawal po to sa inyo ha. Bawal pa sa mga bata. Kapag daw kumain ng mga bata ng balot ay mabobobo. Kaya bawal pa sa inyo. Ito yung balot na kakaiba. Yung maanghang na sa loob kapag binuksan mo. Tara, buksan natin. Yun! Taste test. Oh my God. Oh my God, ang sarap. Masarap pala tong balot na ito. Akala ko kasi dati hindi. Ang dami kasing nalabas sa TikTok ko na ganito, na kumakain ng balot na binibili na dito sa TikTok. Grabe, hindi siya masyadong maanghang. Kayang-kaya. Perfect na perfect to guys sa mga taong malalayo ang bahay, na walang mabilhan, gano'n, ng balot tuwing gabi. Tapos magke-crave ka. O, edi kukuhain mo na lang to sa rep. Mm. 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 Sarap. Sarap nyo. Mm. Guys, sobrang sarap. I-check out mo na, nasa yellow basket ko lang.